Good evening everyone! Isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat. Sa lahat po ng sumusubaybay sa Lovelace Life. Uh, so ayun po, maraming maraming salamat po sa inyong walang sawang support ng beautiful people. Pero hindi po ako nagpapaalam. I-welcome po kayo sa aking humble vlog.
So, time check po, six thirty na ng gabi at ito yung kalagayan ng ating mga bebe. Ayan, halika na dito, Sky. Padidiin mo na sila. Padidiin mo, saan ka pupunta? Aalis ka na naman. Padidiin mo muna yung mga anak mo. Oh, halika na. Halika, sasamahan kita dito. Padidiin mo sila. Namamaga na yung dede mo, oh. Mm, dede na. Dede muna kayo. Sige. Upo, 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 Sky. Higa pala. At padidiin mo yung mga anak mo. Tinanggal ko po lahat ng mga ano dito, ng mga doile yan, doormat. Tinanggal ko po lahat para malabhan. Naglaba po ako kanina pagdating ko. At ito lang isang tinira ko na yan. Inamoy-amoy ko pa kung pang <laughs> pambihira. Ayaw talaga nilang matulog dyan. Kaya lang naglalagay ako para hindi nila magulungan kapag umihi sila, saka pumopo. Ayan, para madaling matanggal ni Mama Love. Si Papsi naman. So, ayun po, magsisimula po <laughs> ngayon yung buhay namin ni Papsi. Kasi nga po ay may pinuntahan kami kanina. So, umalis kami dito sa bahay ng umaga pa lang. Ayan, maaga kami umalis kanina. Pero, yung inayos namin ay babalikan pa po uli namin. Saka ko na lang sasabihin sa inyo, okay po? Iayos ko muna ito.
Ano yan? Ano yan? Naglalambing yung baby. Nanlalambing siya kay Papa. Ayan si Papa, nagre-relax siya. Diyan siya ngayon sa sala. Ito naman ako, kasama ko dito si Sky. Pag lumabas kasi ako doon, tingnan ninyo, tatahol ito. Maiinggit siya. Hindi ko siya maiwanan eh. Sige, dito si Mama. Dito ako sa edge ng ano, ng bed. Uupo para, ayan oh, nakatingin lang siya <laughs> sa akin. <laughs> Oh, sige na anak. Padede ka muna. Dito lang si Mama.
So, ayun guys, yung nangyari sa amin ni Papsi ngayon. Yung isang araw namin, okay naman kasi nakapag-vlog naman po ako kahapon, maghapon. So, yun po yung napanood ninyo kahapon. Pagdating po namin kahapon, kasi ito, mapapanood na <laughs> ninyo ngayon. Pagdating po namin kahapon, uh, kumain muna kami dito. Nagmerienda kami dun sa labas, tapos para hindi kami malipasan ng gutom. Tapos, umuwi na kami dito, and then, uh, meron kasi kami mga kaibigan, nag-iimbita sila, pero hindi na rin kami pumunta. So, ayan, diretso na kami umuwi para makapahinga na. So, marami tayong nakilala ngayong araw na ito na magiging mga kaibigan uli natin. Okay lang yun, guys.
Kaibigan natin na ano na, na alam na natin na talagang merong malasakit sa atin. Siyempre, kung merong makikipagkilala naman po sa atin, malugod naman po natin yun na ano, tatanggapin. So, ganun po yung nangyari ngayong maghapon. Uh, hindi po pa po namin pwedeng sabihin kung ano yun. Basta mag-pray lang po tayo kasi naman po ang prayers, pinakikinggan po yan ng Diyos kung tama po yung ating mga panalangin sa Kanya. Hindi po lahat ng mga panalangin ay dinidinig ng Diyos. Kasi depende din po yon sa panalangin mo. Kung, <laughs> kung ang panalangin natin ay may tamang motibo, yun po, tatanggapin po yun ng Diyos. So idaan na lang po muna natin ngayon sa panalangin yung lahat ng mga nangyayari ngayon at hayaan po natin na ang Diyos na ang bahala sa lahat. Ipaubaya po natin sa Kanya sa lahat po na nakakadanas ng anumang pasakit, anumang sama ng loob. Huwag po natin kimkimin yan. Manalangin po tayo ng bukal sa ating puso. Manalangin po tayo ng may malinis na kalooban at tama po ang motibo ng ating mga panalangin. Didinggin po yan ng Diyos. Good morning, good morning, good morning. Good morning everyone. Good morning beautiful people. And welcome back to my humble vlog. Muntik nang nag-back. <laughs> Maaga po kami nagising ni Papsi. Oo, oo, oo. Alas kwatro pa lang po na madaling araw, gising na ang inyong inang Reyna. At yung ating mga baby loves, ayun, nakatulog na. Ito, oh, yung aking baby, yung mami na na baby pa. <laughs> Si Kakay, nag-aabang ng pagkain. Ito din si Bella. Ayan, napakaharot ang aga-aga. Maharot. Mm-mm, maharot po ako po. Kaya ganyan po yung hair ko. Ang aga-aga. Tapos, yung ating mga baby, alam nyo ba, hindi ko nakunan kanina. Ayan sila, oh. Nilinis ko yung cage nila ng maaga kasi ang panghe. Para wag silang lumangoy sa ihi nila. Ayan, nakatulog na. <laughs> Nakatulog. Alam nyo, ayaw nilang matulog dyan sa doily na yan. Pero nilalagay ko yan kasi nga para yung i-, dyan sila umihi, pumupo, ayun. Natitrain ko na sila, dito sila pumupupo. Ayan o, makikita nyo may bakas pa. <laughs> Mamaya tatanggalin ko na yan. Pero two days ko po yan na nilalagay dyan. Kasi inaamoy nila kung saan sila pupupo. Ayaw nilang tulugan ito. Promise. Diyan sila natutulog, oh. Sa gilid-gilid, ganyan. Mm. Nabusog na naman sila. Ginawan ko sila ng ano nila kanina, ng milk nila. Uminom sila. Tapos, yung milk na natira, nilagyan ko na ng dog food. Yung binlender ni Papa. For the record, nag-check kami ng aming B P. Okay naman ang B P namin ni Papsi. Salamat sa Diyos. At maganda ang B P naming dalawa. Ito lang ang hindi maganda ang mga B P.
<laughs> Ayan, tignan natin. Dry food itong bibigay ko sa kanila. Kung kakainin nila. Sky, ito yung sa'yo, oh. Kakay. Kakay. Mm. Dry food. Kakay, ito na. Oh, Bella. Hindi, ni, hindi gusto ni Bella ang dry food. Pero pag gutom talaga siya, kakain niyan. Maaga pa kasi. Hindi pa kami nakaluto. Yung malunggay natin pa, naisinop mo? Okay. Very good. Ayun. Ayaw ni Bella, mahal. Si Bella, medyo nag-ano siya ngayon, nagtaray-taray siya. <laughs> Tumataray na siya. Medyo ayaw niya yung mga pagkain. Parang kasi nalasahan niya, masasarap yung mga pagkain ni Sky. So, yung mga pagkain ni Sky, pagkain na rin niya. Pero mas mapili siya ngayon kay Sky. Mm, gutom na gutom. Dalawang, <laughs> dalawang plato sa'yo, Kakay. Ayan na. Pakain mo si Bella. Sky. Bella, kain ka na. Kumain ka na. Opo, inubusan ka ni ate. Kain na, Bella. Kain. Kumain ka. Ha? Kain, kain. Good job. Good girl. Si Sky, oh, nagmamadali. Ubos yung kay Sky. Si Bella. Mm. Napipilitan na lang. <laughs> Good morning, good morning, good morning. Hello, Manang. <laughs> Si ate pala ito, eh.
Bakasyon ka na naman ako.
Anong tinda mo, ate? Nagulay?
Ah, sitaw.
Paubos naman na.
Walang sitaw.
Ayan. Sige, kahit ko.
Ako nga na saluyot rabong.
Ay, ito na, ito na, ito na. Yung iba na isinop na. Si Papa ang nag-ayos siya dyan ng ano, ng lababo. Tapos ito yung nabili ko ngayon, guys. Oh, puso ng saging, kalabasa para kila Sky, saluyot, tapos labong. Ah, lagyan natin ng asim. <laughs> Sarap yan. Di ba nagkikrave ka sa ganito?
Ano yung tawag na?
Yung eto.
Puro na ilalagay mo dito?
Ha?
Puro?
Oo, puro. Hindi ako naglalagay ng, dis, ng ano, tubig sa dishwashing liquid. Para ano siya. Kaya nga, bombahin mo lang ng kaunti pang pag ano, pag kukuha ka. Ito yung ano. Ilagay na natin dito yung ating tissue. <laughs> Makapal ito. Makapal pang dampot ng pupo. <laughs> Pag di maasikaso na ano, na ilagay ito, yan, hanggang maubos na lang yung tissue. Dudukot-dukot lang <laughs> dyan na ganyan. Ilagay natin dito. Maraming ano dito sa amin, maraming butiki. Kaya yung ano, mga upuan dito, oh. May ano ng but, pupo ng butiki.
Anong gagawin sa butiki? Buto ko.
Hmm. Mm.
Ayan, meron na tayong tissue dito. Ay, bumili nga ako ng tissue ng mga ano eh, ng mga gagamitin. Mm. Ito kasi, makapal ito guys. Kaya dito namin nilalagay sa may sala. Mm. Naglalaba uli kasi marami kaming labada. Yung natira pa noon ng assembly namin. Ayan, yung mga damit ko pa. Ala, wag mo isabay ito dun sa ano.
One hand wash.
Tapos yung ibang mga napamili, kanina lang naaasikaso, nailagay na sa mga tamang lalagyan nila. Bumili kami ng gata nga pala. Tapos yung Knorr cubes, kasi yung sampalok, madulas na ngayon. Saka wala nang gaano nangunguha ng sampalok. Mataas na ang kanilang mga puno.
Maulan na eh.
Oo, tomato sauce at saka yung black beans. Yan. Pagka, pagka ano, bili tayo ng tulingan, tapos lutuin natin sa ano, black beans.
Black
Pakilagay mo na doon ito, Hal, yung mantika. Hindi pala maganda itong mantika na nabili ko. Pero mura lang siya, sixty lang ang ano, isang litro.
Ibang kulay.
Mm-mm. Masyado siyang makulay. Palm oil. Ang lakas namin sa tubig, oh. Paubos na naman itong isa. Kailan lang kumuha kami. Hala, sumisigaw si Sky. Sumisigaw siya. Nasaraduhan siya sa ano. Asan si Sky, Bella? Sky? Sky? Tingnan natin kung sisigaw siya. Kakay? Nawawala siya eh. Sumisigaw siya kanina, nasa labas ako. Oh, sabi na eh. Sorry, baby ko. Sorry, anak. Hindi ko alam na anong nandyan kasi sinara ko. Mm, sila din, nag-react. Ay, Tush. Gusto na rin lumabas. Ay, Tush. <laughs> Opo, sandali na lang. Ha, palaki pa kayo ng kaunti. Ay, Tush. <laughs> Ay, ay, aray ko. Ay, Tush. Tingnan, punasan natin ito. Ano yan? Ihi ba yan o ano? Yung tubig siguro kanina. Tinanggal ko yung ano eh. Pinaglagyan ko ng tubig. Eh, mapanghina naman kayo din eh. Ha? <laughs> Wait, love. Wait, love, love ko. Uh-uh. Ay, aray ko, Bella. Matutumba pa si mama. Nandyan ka pala, love. Opo, ay, tushman. O, kain na kayo. Andyan yung pagkain ninyo. Kumain kayo dyan. Ayan, ganyan sila. Paunti-unti kumakain. O, paisa-isa. Kumakain sila. Umiinom. Ano yan, anak? Ha? Yung dalawa. Mamaya ko pa sila liliguan kasi ano, umulan lang kaninang umaga eh. Umaambon pa rin hanggang ngayon. Hindi pa sila pwedeng liguan kasi malamig. Oh, di ba nakakain na naman yung love-love?
Oh, ito siya. <laughs> Gumulong. Mm-mm.
Ito lang gumala ah.
Good. Kaya nga eh.
Ang tapon mo ngayon.
Hoy, madam. Akin na yan. Akin na yan. O, palitan na natin yung ano ninyo. Latag ninyo. Mm. <laughs> Akin na ito. Madali lang itong matuyo eh. Pero mapanghina. Naamoy ko eh. Mm. Diyan na kayo. Ito naman isang gamitin ninyo. <laughs> Alis dyan, love. Love, love. Mm. Oy, tush. Yun naman ang ina... Ay, nako. Yun naman ang inaano niya ngayon. Akin na, love. <laughs> Ah, sinap natin dyan. Ayusin natin, ah. Mm. Talaga naman. Mm. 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 Ano? Sarap ngat-ngatin. Bawal magngat-ngat, ha? Inamoy talaga. Ito, alisin ko na ito. Tapos, labahan ko na naman ito. Para mamaya, meron na namang iba. Yung isang ganun, nalabahan ko nang alam ko eh. Mm. Hala. Ah, dapat may laruan na sila. Oh, wait. Yung, yung laruan nila, Sky, akin na dito. Para yun ang ngat-ngatin nila. Yun ang laruan nila. Parang andyan siya diyan. Diyan ba o dito o dito sa ano?
Dito.
Eh, parang dito pa. Hindi. Ito, itong box na ito, oh. Yan.
Wala.
Ala, ala sila. Asan yung mga nginangat-ngat nila? Diyan. Saan kabila?
Okay.
Ah. Oo, kailangan na siguro nila ng mga ngangat-ngatin. Kasi yun ang pinagdidiskitahan nila eh. Asan? Ayan. <laughs> Kasi pinagdidiskitahan nila itong mga basahan ko. Oh, di ito ang palaro natin. Ayan. Oh, malinis siya. Ay, ay, shh. Oh. <laughs> Huy. Ito na. Mm. Ball. Ay, wa effect. Tingnan niyo yung ball. Baby, tingnan niyo yung ball. Mm. Alis dyan. Ayusin natin. Oh. Mm. Ay, wa effect. Mm. Ito, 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 ito. Mm. Yan ang laruin ninyo, ah. Bola. Sige, unti-unti. Mamaya siguro yan. Lalaruin na nila. Ayan, dinidiscover na nila yung bola. Paano kaya ito? Ano kaya ito, ate? Oh. Sige, galawin mo nga. Galawin mo nga. Ay, ay. Ate, galawin mo. <laughs>
Wala.
Maharot, maharot. Oh, mm. Nilalaro niya yung bola. Maharot si Cheddar.
Ay.
Ha? Ano yun pa?
Computer para i-file ko na yun.
Oh! <laughs> Oh. Nakita mo?
Hmm.
<laughs> Oh. Mm-hmm. Oh.
Yung ano eh, nasa
<laughs> Uy, Cheddar. Maharot ito si Cheddar. Yan yung panganay.
Hmm.
Maharot siya, malaro. Pero maliit ang katawan niya.
Oo.
Pero tingnan niyo ang liksi-liksi niya. Mm. <laughs> Oh.
Hmm.
<laughs> Dinidiscover nga niya yung ball eh. Oh, ayan na yung isa. Oh. <laughs> Maharo. Mm-hmm. May palundag naman ito.
Mm, mm.
Cheesecake. May aru, aru, aru. Nagyayabang na siya. Mm. Mama, wag niyo po kaming ibibenta. Sabi. Oh.
Hmm.
<laughs> um, mm.
Gumalaw eh.
Asigla, asigla na po kami, Mama. Mama. <laughs> So, ayan. Hindi ko napapansin kasi may mga rashes pala sila dun sa may puwitan nila. Oy, pakita mo yung puwit mo. <laughs> Tinaas mo naman eh. <laughs> Pakita natin sa kanila. Tapos, inahit ko na siya ngayon. Ayan, may rashes siya kasi yung pupo nila nakadikit lang dyan. So, tanggalin natin yung kanilang balahibo. Ayan, oh. Opo. Tinanggal ko yung, nirazor ko yung ano, balahibo nila para hindi delikado. Mm. So, lahat sila ganyan ang gagawin ko. Uy, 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 mahulog ka, baby. <laughs> Lahat sila ganyan ang gagawin ko para ma-avoid natin yung ano, magkaroon sila ng sugat. Yung isa, magaling na, okay na dahil dun sa pang-spray. Napakaganda ng pang-spray natin. Ito, maganda ito, i-check natin. Kasi ito mataba siya. <laughs> Sandali, sprayhan ko lang ha. So, ayan guys, kapag meron tayong mga ano, mga alaga na ganito sa akin po, dahil babies ko talaga sila, lag, mas maganda yung lagi silang nache-check. Halika na. O, ganyan ka, sige. <laughs> Sprayhan ko lang, isang spray lang ito. Kasi, hmm, ayun. Wala, hindi naman tumama, B. Ayun. Ni-sprayhan ko lang yan. Tapos hayaan ko na sila na ano, na maglaro-laro doon. Alam niyo, napakabisa nito. Yung isa in-sprayhan ko, parang may nana siya nung nakita ko na kasi yung sugat sumobra. So ngayon, ito may nakita ako. Maliit lang naman guys. Ayun oh. Kung mapansin ninyo, ayan. May maliit siyang rashes dito sa gilid ng kanyang powet. So, bawasan ko pa ng kaunti.
Bawasan natin ng kaunti. Ayan. Para kapag nag-poop sila ay hindi ma-stuck dito. Kasi sumasabit sa kanilang balahibo. So yun po, isang tip ko po iyan na maganda na bawasan natin dito kasi sobra talaga. Tingnan yung balahibo niya, oh. Tapos mamaya, nalinisan ko na po siya, nahugasan ko na, kaya inisprayhan ko na. Mamaya, maliligo sila. Depende po sa panahon. Kapag umaraw, papaliguan ko sila. Eto, kagaya nito, nakikita ninyo. Ayan, oh, halos hindi mo na makita yung kanyang poetry. <laughs> So, bawasan natin ito. Malalaman natin ngayon ang kondisyon ng kanyang poetry. Madali lang naman po. Wag lang ninyong didiinan dahil kawawa naman. Ay! <laughs> Nagalat ako. Yan. Madali lang po siya. Buksan ko lang yung ilaw, guys. Mm. Sorry po. <laughs> Walang ilaw pala, yeah. Mm. Teka. Taas natin ng konti, baby. Mm. Si mama na lang mag-adjust. Teka, wala ka pang diaper. Hindi ka pa po pwede dyan. <laughs> Ayan. Unti-unti, nakikita natin yung kanyang puwet. So, ito naman, hindi ko pa siya hinugasan. Ito si panganay. Ito si Cheddar. Ito yung may nagkagusto sa kanya. Kaso, ewan ko lang po. Hindi ko pa alam kung ano, bibigay natin siya. Too soon pa naman dahil one month pa lang sila. Kapag magbebenta naman, mga two months dapat. Para maasikaso pa sila na mabuti. Ayan. Tapos, magdi-deworm pa sila. Ayun. So, buwasan ko lang dito. Yung alam natin na dadaanan. Ayan. Kita po ba ninyo? Dadaanan ng kanyang poop, kailangan malinis. Wait, my love ko. Mm-mm. Para walang sasabitan. So, bawasan pa natin dito ng kaunti. Mm, doon lang sa ano. Ay, ewan ko po sa iba kung nagtatanggal kayo. Pero ako po, dahil nga nasusugat yung puwit nila, binabawasan ko po. So, bahala na po kayo dun sa mga alaga ninyo. Ay, baby! Sorry, anak. Na ano na siya? Na ano ka? Pagod ka na? O, teka. Ganun. Hawak ka ni mama. Mm, uy, nanginginig na siya. Hindi, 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 hindi. Sorry. Sorry, love. Hello po. Ako po si Cheddar. Yung tamad pong kumain, pero pinakamaliksi. <laughs> Kasi maliit ang katawan. Mana ito sa mami niya. Kay Sky. O, halika na. Doon ka na. Okay, back to cage. Ayun na sila, oh. Mm-hmm.
Diyan na, diyan na. Okay na. Huwag ka matakot. Nilinisan ka lang ni Mama. Sorry. <laughs> Ay, nilinis ko lang si ate. Sorry naman. Ayun, kita na yung kanyang poetry. <laughs> Mm. Para alinis ang mga puwet niya. Alam nyo guys, hindi sila namamaho dito. Dito sa kwarto namin, hindi namamaho. Uh, siguro kagabi, three times kaming nag-disinfect ni Papa. Ay, tapos, itong wet wipes namin, paubos na rin. Ayan, disinfectant din po ito. Pero meron kaming biniling bago. Mm. Kakatuwa talaga sila. Promise. <laughs> Mm. Kinuha yung poetry mo na. Kung okay na. Mm, okay na. Mm. Mm-mm. Ganun lang natin. <laughs> Nga po ang nangyari. Opo, opo. <laughs> Bumigay na. Bumigay, bumigay. Guys, ito yung ano, bigay na kambing sa amin. Ang mahal ng kambing dito, mahigit four hundred ang isang kilo.